Good morning, good morning mga kaibon. Nandito tayo ngayon. Good morning guys. Nandito tayo ngayon sa mini A, sa aking mini aviary. <laughs> Hindi, mga konting alaga lang. Ito, papakita ko sa inyo yung mga daily diet ng mga ibon ko. Papakita ko sa inyo. Ito guys, yung pinapakain ko sa mga ibon ko. Yan. Pechay. Tapos yan, lalagay ko na dito yung mansanas. Tapos papakain ko na dito kay Lenlen tsaka kay Mar. Ito si Mar, ito si Lenlen. Ito naman, yung Lutino Opa natin. Yan. Pakainin din natin sila ng pechay. Yan. Yung Lutino, Lutino Opa natin na back to back. Yan. Solid. Yan o.